Baby, oh. Oh. Aba, ito, parang pupunta sa beach.
Wow! Dada! Ano na, dali, pang sexy, oh.
Mm. Ito, ito, oh. At saka ito.
Mamaya, mamaya. Ito muna, titingnan ko lang kung pa.
Dali, dali. Oh, ito, napakagaganda ng mga damit ko.
Mama naman.
Ah.
Sabi ko mamaya.
Nag-aaway pa yung...
Ah.
<laughs>
Oo, oo. Tapos yung leg, yung ano.
Dali, dali.
Oh, tapos yan. Ako.
Yeah! Ay, pupunta tayo sa bayan ngayon.
Yee!
Pupunta. Dali, mamamasyal.
Oo, opo.
Mamamasyal tayo sa bayan. O, dali, sa mall. Pupunta kami mall ni baby.
Naku, dada.
Ano, isama mo pa ako, papa.
Huwag mo na naman isama ang mga pangit. Ay, ay, ay!
Wow!
Oh!
Tayo muna. Titingnan, papakita kay mama. Oh, yun, dun, dun, kay...
Wow!
Ayun.
Ay, ba't ganun lang? Tayo muna, baby. Tayo, tayo. Ikaw, tayo.
Sino malaki?
Hindi.
Ay, hindi ito. Hindi yan eh.
Ah, bisita ba yan?
Ang sinasabi ko yung...
Bike na naman.
Dali, baby, picture ah.
Mamaya ang bike, baby.
Ay, yung iba pa, papasukat yung iba, oh. Ayun pa, oh, susukat pa ba yung iba, oh.
Baby, ito. Wow! Oh. Ito na lang, baby. Dali, dali. Dali, oo, oh, ito maganda din, oh.
Oh, may, oh, dali na, dali na. Picturean mo na lang, huwag ng video. Picture lang ng picture para...
Oo, ito naman. Dali, parito.
Iba ko. Iba kulay sa picture. Ayan, oh.
Baby, ayaw eh.
Yun, oh. Sige, dali na. Sige, ito muna. Tingnan mo. Tingnan. Putang ina mo ito. Sige. Oh, dali, dali. Oh, ganda ng damit.
Baka na isama mo pa ako susunod.
Ay, putang ina, naka-video. Pinod. Hindi.
Tatanggalin natin ito. Ang aste eh. Aste.
Ay, paano ba ito?
Oo, atat ka. <laughs> Atat ka, Yel, ha?
Pa, paano ba?
Ano ko? Ayan, ito muna. Ayan.
Tingnan mo yung video.
Tanga naman ni Mama. Ayan, oh. Sabi sa gitna.
Ayun, ganda, ganda. O, pipicturan. Pasin mo yung, ano, pasin mo yung, oo, saglit. Dada naman pala. Ako naman, mamaya na nga ito. Mamaya na nga.
Dali, tanggalin mo na.
Ay, ganda! Oh! Saan tayo? Saan tayo pupunta ni Tita? Mamaya!
Susuot, meron pang isa. Meron pang isa, baby. May isa pa, may isa pa. Oo, ano pa din mo yan?
Ito na.
Yung isa naman, yung isa naman.
Hubad muna. Yung isa naman. Dali, hubad na natin.
O, dali, mamaya at ano.
Putang.
Bakit?
<laughs> Bahagi.
Hindi. O, dito ka, dito ka muna, dito ka muna. Titingnan na natin kung nakashoot. Paano pag nakashoot ang baby?
Dali.
Kung nakashoot ang baby?
Suot mo na. Dali, mag-shoes ka muna. Dali, shoes.
Shoot muna, shoot.
Shoes.
Shoot, shootan.
<laughs> Girl na girl.
Yan, nagalit na naman.
Ay, shoot na, mag-shoot na. Mag-shoot na, mag-shoot na.
Galit na. Wala na. Galit na.
Ay, hindi. Bakit?
<laughs>
Ah, nanalo ba sa inyo yan? Dali na. O, shoot na, shoot na.
Ay, gay, oh. Pakita ka muna. Tingin ka muna kay Yuyo. <laughs> Bakit suot na nga ako?
Ay, mamaya.
Mamaya daw.
Oo, oo, susuot na yan. Oo, sige, susuot yan, susuot. Susuot ito. O, dali. O, titingnan natin kung maganda.
Dali, ito mo. Susuot na ba?
O, suotin na, suotin na.
Eh, kung ito muna kaya ang isuot mo eh.
Dito, ay, pasuot mo kay Yuyo, pasuot kay Yuyo. Suot kay Yuyo.
Ah, susuot, susuot daw.
O, harap muna dito.
Ay, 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 ay.
Baby, baby, harap muna dito.
Ay, susuot, susuot, susuot.
O, harap muna doon ka sa may T V.
Ay,
Doon ka sa may T V. Ay!
ay, susuot na, susuot na, susuot na.
Suotin na, suotin na. Kasama nung, nung damit.
Ay, ay, susuot na, susuot na,
Ay,
Suotin na,
susuot na.
susuot mo dali, oh.
kasama nung damit.
Hindi pa.
Ayun, ayun, dali.
Ito, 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 dali, oh.
O, suotin, Yuyo!
Pasuot mo kay Yuyo. Punta kay Yuyo.
Punta kay Yuyo at susuotan ng damit.
Si Yuyo naman, oh. Ito, ah, oh. Hawak na hawak.
Susuot na, susuot na, susuot na. Halika, halika. Halika, halika, halika.
Ayan, oh.
Ayun na, susuot na kay Yuyo.
Susuot na, dali.
Sinumpong na, ah, susuot na, susuot na, susuot na.
Gusto magsuot ng ganun.
Yun, ganda.
Isang kamay mo lang ng camera daw. Nakaalisin mo muna kami.
Ganda.
Yun. Uy, ganda pala. Naka...
Ay, overcook tuloy yung manok.
Ay, ay, no, no.
Hmm. Hindi, picturean ko na lang ito. Ito na lang ang pipicturean.
Sabi, tingnan mo, tingnan mo.
Hmm. Yun. Ito na lang mga damit ang pipilihan.
Nagawa mo na ang basahan yan eh.
Ito na lang mga damit ang pipilihan. So.
<laughs> Uy! Hindi na.
O, dali na.
<laughs>
Susuot na ito. Yung isa, yung isa naman. Hoy! Leggings pa rin pala ito. Oh. Hmm. Kanino ba ito? Kay tita o sa iyo?
Ay, kay Yay yan. Hindi yan kasya kay tita.
Kay Yay? Abo.
Mm.
Kay Yay pala eh.
Ang dami naman palang damit eh.
Da, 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 ming da.
Ang daming damit.
Ito.
Ang gagawin ko dyan? Hmm. Hmm, doon.
Putin! Tayo, tayo, baby.
Ay.
Dali, dali. Isa naman, isa lang yun. At hindi ko, siya baka hindi mahulog yan.
Oh, ba rin daw yan? Oh, ba rin? Isa daw.
Ayun, yung, yung bilog-bilog naman. Yung bilog-bilog naman, Yuyo. Yun eh.
Bilog-bilog. Ay, dada naman ng bilog.
Oh.
Okay. Ay.
<laughs> Ay, hindi yan tatanggapin sa Facebook.
Dada naman ng bilog.
<laughs>
Censored.
Dali, dali, dali.
Ay, sir, dada. Doon sa may T V, tingnan natin. Tayo ikaw doon sa may T V.
Mamaya, atat ka masyado eh. Oh. Ayan.
Ganda ng damit. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda nito sa mga gamit.
Ayan na, dyan. Gilulong na naman, oh.
Ang buhok mo. Hmm, dali. Hmm.
Uy, dali, dali, model eh.
Da.
Oh.
Ah, tumingin ka rin eh. Dito ka tumingin. Baliktad na pati.
Model. Wow, model.
Baliktad na pati. Oh, tayo na, tayo na.
Ay,
Ay, are, oh, nakatayo, nakahiga din eh. Yung batang nakahiga, gusto mo? Halika, halika, pasok, pasok kayo. May batang nakahiga.
ay, dali, bangon, dali, bangon, bangon. Dali. <laughs> Hindi makabangon.
May batang nakahiga. Ah, ano mo?
Punta
Ano naman ito? Kala ko baga ito automatic. O, doon, doon, oh, haha, naghahanap yung ano. T V, baby.
ka dun, punta dun, dali. Ay, nako, matanda!
Doon sa may T V.
Punta ka dun, dali. Punta daw sa may T V, sabi ng matanda.
Sa may T V, doon ka dito. Dali, titingnan natin.
Para hindi ka pumunta. Huwag ka naman dito, anyang, pamit ko eh, baka ako masama.
Hindi, hindi naman kita muna.
Ah. Tayo, doon, tayo. At bibigyan kita ng pambili.
Anong gusto mo?
Hmm. Oh, suot ere, suot ang shoes at bibili.
Bibili na naman.
Oh, dali.
O, suot ng shoes.
Hmm, pipicturan pati kita.
Pagka bibili, ang bait eh.
Tumingin ka din eh, tumingin ka din eh.
O, suot ng shoes. Ah, bibili na, bibili daw.
Ay, naku po, Diyos ko. Sisip.
Hoy, what?
Oh, <laughs> naghihipa.
What yun?
Quince.
O, bibili daw, bibili.
Itlog na lang yung sukli. Ano bibilin mo? Ano bibilin?
Ano?
Ano bibilin?
Bless muna, bless muna.
Kahit kaliwa.
Oh.
Ay, tubig nga po.
Sabi mo, bibili ka.
Ano pinili mo ba? Ay, tubig. Ano, Chi? Ang ganda ng baby. Hmm?
Kikis daw, kikis.
Kiki, Kiki. Ano yan? Ano yan?